Magandang hapon sa inyong lahat, mga idol. Meron akong i-share sa inyo para maiwasan natin na mag-away-away yung ating inahin. At yung halimbawa, nandito sa kwarto dito, sa breedingan, ay andito yung mga itim ko na mga inahin. At tapos, hinaluan natin ng white hats, yung gray yung paa. At ayan o, at may salamin. Ayan. At ito yan mga idol, ayan o. At ito yung dito, ito yung nasa taas ng ulo ng ating inahin. Tapos, pag binukas mo to mga idol, ayan. At merong lock. At makakatuka, huwag kayong magbahala mga idol kung hindi makatuka yung ating inahin para iwas lang tayo sa disgrasya. At lalo na pag yung white hats at hinalo natin dito sa itim at mag-anon sila, magbubugbugan, para ano lang tayo, protection lang natin sa kanila na para hindi sila mag-away-away kasi pag naghalo tayo ng white hat sa itim at siyempre hindi pa nila yan kilala. At pinapasanay-sanay ko lang yan mga idol na bigyan ng protection ng ganito. At saka makakatuka naman yan kasi nakikita nila yung patuka. At siyempre naamoy din yan. Kumbaga sa ano mga idol. At ito, ay ito yung sa gitna. Bubukasan nyo ng ganito mga idol, ganito. At mahirap kasi itong bukayin, dapat dalawang kamay. Tapos itong gitna ay ilalagay nyo sa ilong. At ayan na yung ano, yan ang ginawa ko. At in-order ko ito mga idol sa online. Ayan, nakikita nyo, ayan o. At kaya nilagay ko na dyan yung mga white hats mga idol sa square pen. Kasi yun doon ko sa mga breedingan na yung palahi ko doon na may bangkas na mabibistag. Ayun, nilalagay ko sa square pen para yung nandoon, para mahiwalay na natin, para maano sila, mag-mature, tsaka nag-ano na rin sila, nag-aaway-away, kaya ayan, kaya nilagay na dito yung inahin. Kaya ayan mga idol, at bakante na dito yung ibang square pen ko. Tapos kanina ay bumili ako ng 3x3 scratch na 3x3. At ito, oh. Ayan. At ilalagay na natin dito yung mga baby stag natin para maka ano na sila, maka pagkayas-kayas dito sa lupa para mag ano yung mag-mature yung ano nila. Kasi pag hindi natin inalis at hinayaan lang natin sila magkasama doon sa kulungan, at ayan ay magproblema na naman tayo, madidisgrasya yung ating mga baby stag. Kaya ayan, at saka bumili na rin ako ng patuka para dito sa aking pahabol. Ayan. Kasi hiwalay ko na to mga idol, itong mga baby stag ko. At marami-rami din to. Ang kukunin ko dito mga idol ay yung mga baby stag. Tapos kung kaya pa naman na ilagay doon, kasi yung mga inahin na white hats at saka yung pula ko doon na inahin at nilagay na doon sa breedingan. At yung breedingan ko din mga idol ay meron din doon na broodcock. Pero hindi pa kami ngayon nag-breed. Kumbaga sa ano, pag may nangitlog, pipick upin lang. Pero ayan ay pang ano na rin yan natin sa umaga. Libre na rin tayo pang ulam. At alisin ko dito mamaya ay yung si Bangkas at yung itim ko. Ayan. At ilan dito ang alisin ko dito mga idol? Isa, dalawa. Itong may ano na, yung may palong na yung alisin ko dito. Tapos yung si Bangkas. At tapos yung nasa kawayan ko, ayun din ay ibababa ko na rin doon. Yung mga ano ko mga idol, itong mga broodcock ay ililipat ko ng area kasi yung inalis ko na mga inahin ay doon ko ilalagay. Kumbaga sa ano, dito sa harapan ay yung mga baby stag na pirila dyan sa may tabi ng kalsada, dyan sa harapan namin. At dyan ko ilalatag para maarawan din. Kaso ngayon ay hindi naman lumabas yaring araw at ayan ay maulan pa rin. Pagkakaumaga maulan, tapos humihinto naman. At medyo okay naman ngayon yung aking mga Mga alaga ko. Kaya yun, bumili ako ng 3x3. At tatlo yung binili ko, mga idol. Yung isa, nasa 700. Yung isang 3x3 na square pen. Ay, oo, tama, square pen, <laughs> mga idol. Tapos, yung binili ko din na isang sako din na patuka doon sa aking pahabol. At ito yun, oh, mga idol. Ito yung binili ko, ayan, oh. 25 kilos ang Maestro Stock Developer Pellets, ayan. At isang sako na yan at patagalan na yan, mga idol. Hindi na yan, ano, kasi ano na sila eh, magti 3 months old. At ito yung ano nito, mga idol, ito. Age 2 and 4 months. Kaya pwede pa to sa pag 3 months saka sa 4 months. Ayan o, 2 months and 4 months yan, mga idol. Pag nag 4 months na, mga idol, pag nagbibistag na sila, yung kagaya ko dun sa mga 20, pwede na rin sila dun sa pang maintenance. Pero ito yung mga pahabol ko na 11, ay ito pa yung ibibigay ko. Tapos yan ay, bumili din, yan na, binili ko rin ito. At natesting namin kasi na nagawa kami nung nilagay namin ito. Oh. Ayan oh. At sa ano nga, mga idol. At yung nag-alaga may salamin. Tapos yung <laughs> aking inalagaan ay may salamin. Pero ang kaso lang nito ay pula. <laughs> Sa akin itim. <laughs> Ano, dito yan, idol. <laughs> Ayun, mga idol. Kaya, ayan. At ano lang, mga idol. Joke-joke time lang. <laughs> At ayan. Kaya ayan, magandang hapon na lang sa inyo, mga idol. At yan, ay nag-share lang tayo sa ating alagang manok. At yan, naglagay. At comment lang kayo, mga idol, kung hindi ba to nakaka ano sa ating alaga. Ito ay protection lang. Kaya, ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please and like and subscribe naman dyan sa aking munting channel at para lagi kayong update sa aking video. Ayan, mga idol, at share lang doon sa aking nilagay na protection na para hindi maglaban-laban yung ating alaga. Kasi pag ganyan, at yung mga inahin, mga idol, yung mga inahin ko, meron din saka. Kaya pamproteksyon na rin yan para kung halimbawa ay sila ay magbugbugan, at least Hindi sila kaagad mapupuruan kasi ayan, may protection. Kanina, namasdan namin yung pagtapos namin paglagay at hindi naman sila naganuhan kasi ayan na, may protection. At ano lang to mga idol, hindi naman to masakit sa ilong. Kumbaga ano, papasanayin lang na para hindi sila mag-away-away. Pag nakita natin na, halimbawa ngayon ay Wednesday, pag nag-isang linggo, itatry natin kung hindi matanggal. Ang alam ko, hindi ito matatanggal. Kasi okay naman paglagay sa ilong ng ating alaga. Pag nasanay na sila, ayan, pwede na natin tanggalin. At saka, sa susunod na kami magpapa-breed naman kasi, ayan nga, wala nang lagayan kasi puno na. Kaya, mga idol, magandang hapon na lang sa inyong lahat. Bye-bye!